Stell ng SB19, sinagot ang isyu tungkol sa kanyang tunay na sekswalidad. May sagot na si Stell sa mga kumukwestiyon sa kanyang tunay sekswalidad. Sinagot ng SB19 member na si Stell ang hindi mamatay-matay na isyu tungkol sa kanyang sekswalidad. Sa part 2 ng interview ni Boy Abunda, sa tinaguriang P-Pop Kings na SB19 sa kanyang programang Fast Talk with Boy Abunda, tinanong niya ang mga ito tungkol sa mga kumukwestiyon sa kanilang sexuality. Kaakibat ng pagsikat ay kontrobersya. Isa na dito yung sexuality. What do you wanna say? Tanong ni Boy sa SB19. Unang sumagot si Stell. Aniya, di ko nga rin po talaga maintindihan. Kasi unang-una po, tingin po ba nila insulto yung ganong klaseng bagay? Ako, for example, lagi po akong natatanong or lagi pong nagiging issue po sa akin yun and I don't mind na kung if ever man isipin nilang ganon. Kasi if ever man ganon ako, what's the problem? Dagdag pa ni Stell, so, if ever man na ganon ako, anong problema? So may issue ba tayo kung, for example na maging bakla ako or anything naman na matawag nyo sa akin? Kasi pare-parehas naman tayong tao. Pare-parehas tayong kumakain, pare-parehas tayong dumudumi. Tanggap din umano ni Stell na mahilig mag-ship ang kanilang fans, kahit sa kanyang kapwa SB19 members. Pero hindi lamang nila akalain na iba ang magiging dating nito sa ibang mga tao. Katulad nga po nung mga ganong isyo, na mahilig yung mga fans sa shipping. Hindi namin maiiwasan yon. Kasi kami nga minsan nagkakaano rin kami, bakit parang ganon yung tingin ng tao, eh sa min parang normal naman yun bilang magkakaibigan. Sa ibang tao, iba pala yung iniisip nila, ani Stell. Samantala, mapapanood naman si Stell sa pinakabagong The Voice Kids sa GMA. Makakasama rito ni Stell sina Billy Crawford, Julie Anne San Jose, at kanilang pinuno sa SB19 na si Pablo.